Nay, excuse me lang po. Taga dito ba kayo? Anak nyo? Po, napakabuti niyong nanay, no? Napakabuti niyong lola. Bigyan ko kayo grocery. Okay lang? Ah, sige. May Xanthone Gold Coffee Mix sa'yo sa akin na ya. Masarap to, ha? E- Ito, inumin yung kape, healthy. Hindi ko na bibilangin to. Ah, sa inyo lahat to, ha? Ah, pray lang palagi, ha? Tiwala lang tayo palagi sa Panginoon. Kasi siya lang naman nakaka, ano, ng kalakasan sa atin, no? Hanggat nabubuhay, kaya, kayan. Okay lang po ba? Ipag-pray ko na lang po kayo. Ah, sige, sige, pray, pray tayo, ha? Okay, sige. Lord, maraming salamat sa buhay ni nanay. Ah, ingat, ingatan niyo po siya. Palagi niyo po siyang uh, bigyan ng kalakasan sa pang-araw-araw. Maraming salamat sa buhay. Kayo po siya mag-ingat. Ilayo niyo po siya sa kaaway. Patawarin niyo po siya sa kanyang mga kasalanan. At uh, kayo, O Diyos, ang siyang maitaas sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Uh, sir, excuse me lang, sir. Kanina ko pa kasi kayo napapansin, umiiyak kayo eh.
Eh sir, kasi sir ano eh, yung anak ko, kailangan ng pambili ng gamot.
Ha? Anak, anak nyo?
Oo po.
Ba't asan ba yung anak nyo?
Nag-chat po sa akin yung misis ko na kailangan namin ng pambili ng gamot.
Ah. Kanina pa kasi kita napapansin, palakad-lakad, pabalik-balik kami dito, eh, na, na, nasa gilid ka.
Yun nga po eh, kasi po naman problema po ako. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko eh.
Magka, magkano ba to?
Yung asawa ko eh, seven thousand po.
Magkano ba tong gamot mo? seven thousand?
Opo. Eh, sir, kanina pa po ako dito. Hindi ko po alam kung paano po yung gagawa ko ng paraan kasi puro utang na po ako, sir.
Alam mo, wag, wag, wag ka masyadong ano, wag ka masyadong, wag masyadong problema yan. Hayaan mo yung problema, ang problema sa'yo. seven thousand, o gawin ko ng ten thousand. Actually, panggastos sana to sa burol ng nanay ko eh.
Sir, salamat talaga, sir.
Oh. O, gawin,
Salamat.
gawin ko ten ha. Ingat ka palagi.
Sir, salamat talaga, sir.
Diyan, diyan ka lang. Kukuha, kukuha akong bigas. Ah, diyan ka lang. Bigas. Kuhin mo to ha. Kasya, kaya mo ba itong ikarga? Ikarga? Tsaka, Xanthone Gold Coffee Mix ha.
Maraming maraming salamat talaga, sir.
Sayan.
Eh, sige po, sir.
O sige, dito na ako ha.
Salamat po.
Kaya na umiyak ah. Boy, ah, excuse me lang. Ano ang ginagawa mo?
Ha?
Nangangalakal.
Nangangalakal, ba't nangangalakal ka?
Walang pambili ng bigas eh.
Pambiling bigas? Wala ka na ibang trabaho.
Opo eh. Yun lang po hanap buhay ko, kalakal eh. Sa gusto anak ko eh.
Ah, may sakit yung anak mo. Asan yung anak mo? Sino bantay ngayon?
Doon sa asawa ko. Siya muna nagbantay.
Wala kang pambigas. O, ganito ha. Antayin mo ako dyan. Ako na lang bahala sa'yo. Bigyan kita ng bigas ha. O, dyan ka lang.
Po.
Hmm. Eto ha. Bigyan kita ng bigas ha. Okay? So, bigas. Sa'yo na yan. Tapos, meron ka pa sa aking Xanthone Gold Coffee Mix na kape ha. Napaka-healthy niya, napakasarap pa. F D A approved. Kaya pwede, pwede mo yung inumin. Pwede sa yan. Para lumakas ka ha. O, ganito. Uh, uh, pa-check up mo yung anak mo. Ha? O, bibigyan kita. O, one, two, three, o, apat. Lagawin ko ng apat na libo ha. four thousand, pa-check up mo yung anak mo.
Opo.
Okay? Naniniwala kay Jesus. Okay, very good. Yeah, dito. Ano nangyari? Ha?
Nabagsak ko po.
Ba't ang sayang yung itlog na basag? Hmm. Taga saan ka ba? Hmm.
Kasi maulam po sana namin.
Ulam? Huwag ka umiyak. Itlog lang yan, umiiyak ka. Bakit? Eh, yan lang ba ulam nyo?
Ako, ngayong gabi. Napapanood po kita eh.
Ah?
Napapanood
Napapanood mo ako? Oh, tumutulo yung luha mo. Ano, te? Hmm, mag-ano ka? Oh, tawel. Napapanood mo ako? Saan mo ako napapanood?
sa Facebook.
Ah, sa Facebook. Ano yung mga ginagawa ko?
Nagtumutulong ka po sa mga ano.
Ah, ba't umiiyak ka? May problema ka ba?
Yung itlog po kasi na nabasa. Ulam po kasi namin po ngayon.
Ah,
Ito lang po kasi wala.
huwag kang umiyak. Itlog lang yun, iniiyakan mo. O, diyan ka lang ha. Huwag kang umiyak. Bigyan kita ng bigas.
Thank you po.
Ha?
Thank you po.
Hindi, bibigyan kita ng bigas ha.
Thank you.
Tsaka bibigyan kita ng sapatos. Yan. Tsaka meron ka sa akin Xanthone Gold Coffee Mix na kape. Sige. O.
Thank you po.
Ha?
Thank you.
Okay lang?
Salamat po, kuya.
Ah, sige, sige. Huwag kang umiyak. Oh, yung towel ko, ha? Ikunin ko na lang. Hindi, joke lang. Eh, ano mo, sa'yo na yan.